90% sa mga lalaki ay nagkakaroon ng sintomas kapag nagkakatulo. Kaya karamihan ay magkakaroon ng at least isang sintomas sa mga tatalakayin natin. Una, masakit na pag-ihi. Hindi tulad ng ibang impeksyon na masakit sa dulo sa pag-ihi, ang tulo ay masakit habang umihi. Ang pakiramdam ay parang may sunog sa loob ng inyong ari at mas matindi ang sakit sa umaga. Pangalawa, nana mula sa ari. Ang nana ay kadalasang kulay dilaw o berde. Minsan, kunti lang ang nana kaya hindi napapansin. Pero kapag pinigil ang pag-ihi ng matagal, mas nakikita ang nana sa ihi. Pangatlo, pamamaga ng itlog. Ang pamamaga ay nangyayari sa isang testicle lang. Masakit ito kapag hinawakan, kapag naglakad at nagagalaw. Ibig sabihin, kung may sintomas ka, mas makakabuting magpakonsulta sa doktor.